Malaya nang muli ang 28 anyos na si alias Fidel na taga Purok Macopa, Poblasyon, Kidapawan City matapos makuhanan ng apat na malalaking sachet ng pinatuyong dahon ng marijuana sa Barangay Lanao, Kidapawan City nitong weekend. Na-dismiss kasi sa inquest proceedings ang kasong isinampa laban sa suspect na paglabag sa Section 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Batay sa prosekusyon na maikukonsiderang fruit of poisonous tree ang ebidensya at sirkumstansya sa pagkakahuli sa suspect. Batay din sa prosecutor, walang initial violation na ginawa ang suspect para paghinalaan siya ng mga barangay officials na may dalang droga. Hindi rin naman kasi plain view doctrine o hayaang nakita ang bitbit nitong droga. Sinita lamang di umano dahil sa kahina-hinalang kilos niya na may kinuha sa isang bakanteng lote kung saan sa inisyal na investigasyon, droga ang kanyang kinuha na nakalagay sa ilalim ng bato. Dapat din agad nagtawag ng pulis sa mga barangay official at ang pulis na ang susuri sa mga ebidensya. Pinaghinalaan ng otoridad na ang naturang modus ay ang pag-iiwan ng droga sa mga masusukal na lugar at hindi kahina-hinala sa otoridad bago kukunin ng parokyano ang droga at sa online wallet naman ang kanilang bayaran sa transaksyon. Sa ganitong paraan, wala ng face-to-face transaction at maiwasang mahulog sa patibong sa mga police buy-bust operation. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.